Hay, salamat. Tapos na din ako. Maipapasa ko na ito. Exciting naman! Ito na! Ready na ako! <laughs>
Ang pagsulat ay isang proseso ng pagsasalin ng letra sa mga damdamin, ideya at mga kaalaman mula sa mga karanasan, obserbasyon o mga eksperimento. Ito ay ekstensyon ng wika na mahalaga sa komunikasyon. Ang pagsulat ay isang sistema tungo sa komunikasyong interpersonal na gumagamit ng mga simbolo. Ang pagsulat ay isang physical at mental na gawain. Physical dahil ginagamit dito ang kamay at mata, at mental dahil hindi pwedeng hindi mo gamitin ang iyong utak sa pagsulat.
Ulitin mo, go.
May mga pangunahing layunin sa pagsulat. Una, para makapagbigay aliw sa mambabasa. Pangalawa, para makapaglahad ng mahalagang impormasyon. At panghuli, para luminan ang kaisipan sa pamamagitan ng mga nakapaloob sa teksto.
5, 6, 7, go, baba.
May dalawang anyo ang pagsulat. Una, ang formal. Ito ay yung tipong kapag binasa mo ay ramdam mo na may dignidad at respeto ang binabasa mo. Sumusunod kasi sa pamantayan niya kaya ganyan yan. At ang pangalawa, ang di formal. Hindi rito mahalaga ang pamantayan sa pagsasalita at sa paraan ng pagsulat. Ang importante dito ay ang mensahe. Casual o ordinaryo ang lingwaheng ginagamit dito.
Next shot, ano naman?
Pangalawa, para luminaw ang mga kaisipan.
Wala pa.
Yun nga!
Wala pa.
Luminan ang kaisipan sa pamamagitan ng mga nakapaloob sa teksto. A job well done. <laughs>
Lahat ng mahalagang impormasyon.
Pakita mo yung panty, girl. Bisa mo, girl. 1, 2, 3, action.
May dalawang anyo ng pagsulat. Una, ang formal. Ito yung tipong kapag binasa mo na ay may ano. Okay na. <laughs>